So for today guys, meron po tayong lulutuin itlog. Apat na pirasong itlog at saka isang karayom na yung gamit ko. At ituturo ko sa inyo yung technique kung paano maglaga ng itlog. Minsan nakikita ko yung mga taong naglalaga ng itlog, nahihirapan sa pagbalat. At ito guys, panoorin nyo guys, ganito lang po yan ha. Nakita nyo yung itlog. Ayan, bubutasan natin, ganyan po yan. Ayan, ayan. Maliliit lang na butas lang guys ha. Ayan. Ayan, ganyan yan. Ito yung butas, di ba? Kailangan yung butas malalim. Ayan po, ganyan po maglaga ng itlog na madali lang magbalat.
Galing talaga ng
Ayan, pakuluan natin.
Ayan guys, magtaka po kayo kung bakit lumalabas yung egg white niya guys. Ayan po. Dahil nga po may butas yung itlog kanina. At ayan po yung resulta na binutasan natin. At ayan po ay lumabas dahil may butas siya. So ngayon, at pakulo na po siya, ipapakita ko sa inyo mamaya. After pagkaluto, babalatan kaagad natin at napakasimple lang guys.
So ayan guys, yung nilaga natin, mainit pa yan, nagagamit na tayo ng tinidor. Ayan. At papakita ko sa inyo kung gaano kadali lang magbalat guys. Ayan. At nakita yung butas, ganyan lang yan oh. Oh, ayan oh. Napakasimple lang yan guys, walang hirap yan oh. Ayan oh. Oh. Bilis lang yan guys, walang sira yan. Ouch. Yan, ganyan nakita nyo. Pero wala siyang sira. Nakita nyo kanina, di ba? Butas, tapos ganyan lang yan. Ang init kasi. Oh, ganyan lang yan kadali oh. Ayan. Ayan, ganyan lang siya. Oh. Kung gusto mo mabilis, ganyanin mo lang siya. Ayan. Ayan, ito yung butas na kanina. Ayan, ganyan lang kadali.